Hello, hello mga katigang. Magpe-first ten minutes break na tayo. Ito yung salad of the day. Ayan. May kasama yung Jolens <laughs> na isa. <laughs> Ewan ko kung ano ng mga nakalagay yan. At saka yung mga kinukuha ko, andyan lagi. Yung dressing ko lagi din yan. Hindi nagpapalit. At saka yung itlog mo andyan. At saka yung aking panulak ay green tea. Ito yung ano, basta may green, yun ang kinukuha ko. Kasi sabi ni Facebook, okay daw yung green. <laughs> Kaya yun ang kinukuha ko. Ito, singkamas siguro itong ano, itong puti-puti ito eh. Tikman ko, ay hindi. Makunat. <laughs> Okidoki mga katigang, kain na. Bye-bye.